Ito mga idol, titingnan natin yung nagpintura dito. So ito na yung part 3 na ano natin, ating video na ginagawa nating kwarto. So ito na nga ito, nagpintura dito. So ito na mga idol, may kulay na, di ba? Wow. So pasensya lang tayo mga idol, so nakahubad tong ano natin, so mainit, so wala kasi electric fan dito. No? Ayan. So ayan mga idol, oh, dito, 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 wala pang kulay oh. So ito yung pininturahan na natin. Ayan, kung sino man yung gusto magpintura, tawagan mo lang itong nagba-vlog na si Gems'dan Vlog. So kukunin lang itong pintor na to. Oh. <laughs> Ayan oh. Yung pintura natin dito mga idol, kulay, ano to? Anong kulay niya, bay?
White.
White.
Gloss.
Okay. Yan yung pintura natin ginamit natin, oh, white gloss. So para dumikit dito sa ating pader. Para kintab na yan, ano? Kintab na, diretso ng kintab yan, oh. Ayun. Ayan. So medyo gumaganda na itong ano natin, yung ginagawa natin kwarto. So kahapon kasi medyo ginawa pa namin to. So medyo may kulang pa rito, gagawa pa tayo ng patungan dito ng gamit. Pagka matapos magpintura, matuyo na to. Gagawa natin ng ano yan, patungan natin ng mga gamit dyan. Para yung mangupahan dito, hindi sila mahirapan sa mga gamit nila, may paglalagyan silang gamit. So, tapusin muna natin pagpintura, tapos patuyuin. Mabilis naman matuyo yan, oh. So, ano yan?
Water based to.
Kahit wala ang init yan, tuyo kagad yan. Ayan. Pero palagay mo, sakto na yan dito, hanggang dito sa pader yung pintura natin na yan?
Ito?
Ah?
Sobra pa nga.
Sobra pa. Pag may sobra ito, ano mo na rin ito, padaanan. Padaanan mo na ito, medyo madumi-dumi na itong kabila. Okay mo. Yan yung bago nating pinupuruhan. Yan. Yan. So, ito dito sa kabila. Inuuna natin yung dito. So, may gagawin pa nga tayo dito banda. Ayan. So, hanggang dito lang video natin mga idol. Medyo, ano na, may gagawin pa tayo. So, ito, pinakita ko lang sa inyo itong ating video na part 3, no? Ilang video na ito. Pag-umpisa pa lang nito paggawa, na videohan na natin. Hanggat matapos po ulit mamaya mga idol, para makumpleto na to. Mag-vlog tayo ulit pa part 4. Okay, so hanggang dito lang video natin. Maraming salamat. God bless. Bye-bye na po sa inyo. Mag-ingat po kayo palagi dyan.